Hello, kumusta po ulit sa lahat? Uh, meron po akong share sa inyo ngayon kung paano malaman kung ilang H P ba yung aircon nyo. Marami po kasi yung nagtatanong minsan, halimbawa bagong bili nila, tapos sasabihin, sinabi raw sa kanya na ganitong H P yan. Uh, halimbawa, sinabi sa akin, sabi sa akin dun sa binilang ko, two H P daw yan eh. Ngayon, pagtingin ko dun sa nameplate, makikita ko na almost parang mga one point five H P lang siya. Minsan nga parang one H P lang. So, ito po, guide nyo, ibibigay ko. Uh, estimate po ito, pero makakatulong po ito para matumpak nyo kung ilang H P talaga yung aircon nyo. So, okay. Ito yung nagtanong po pala. Yan. At uh, nakita ko na marami rin nga pala nagtatanong ng ganitong tanong. So, saan ba makikita yung H P sa aircon? Usually kasi sa aircon, wala ka namang makikitang uh, two H P, one point five H P o one H P. Wala kang makikitang ganun sa aircon. Ang makikita mo dyan sa nameplate, uh, ang nakasulat, ito. So, lagay ko dyan. Yan. So, ang makikita natin dyan, estimated po ito, pero ibig ko sabihin kasi hindi eksakto makikita nyo ito. Halimbawa, itong pinakauna, nine thousand B T U per hour. So, ibig sabihin po ng B T U, British Thermal Unit. So, yan po yung one H P. So, nakita nyo naman, twelve thousand, eighteen thousand, twenty-four thousand. So, pag nag-range na dyan yung aircon nyo, ah, halimbawa, eighteen, eighteen, eighteen thousand five hundred B T U per hour yung nakita nyo. So, automatic sa two, sa two H P na siya. So, ranging yun so, sa eighteen, tas may, may sobra pang konti, two H P yung aircon nyo. Tapos, sa halimbawa naman, twenty-four, tas may sobrang konti, oh, two point five H P yung aircon nyo. So, ganun lang po ah, yung gagawin nyo para ma-estimate nyo kung ilang H P yung aircon nyo. Ngayon, saan nga ba makikita itong mga uh, nameplate na ito?
Lang din ako ng example.
Example dun sa split type kung saan, kasi meron akong uh, upload kahapon na L G. So, yung L G na yon, nasa gilid niya yung sa indoor unit, nasa gilid niya yung uh, pinaka nameplate. Pero usually sa mga split type, sa iba, makikita natin yan na sakto doon sa labas, sa outdoor unit, sa may flare side. So, ibig sabihin ng flare side, kung nasaan yung dugtungan ng mga tubo sa outdoor unit, doon natin makikita yung nameplate niya kung ilang B T U siya, kung ilang uh, British Thermal, British Thermal Unit. So, doon natin makikita kung ilang H P siya. So, yan. Gamitin nyo itong binigay ko na legend o yung pinaka-kodigo natin para makita nyo kung ilang H P.
Mga window,
Type, makikita natin yan sa gilid, right side gilid. Sa mga carrier naman, usually, nasa loob. Ayan. Sa mga inverter ngayon ni Carrier, alam ko nasa gilid na rin sa labas eh, sa right side. Sa Pinakakaha niya. So kung minsan kasi naipapasok doon sa ano, sa semento or sa kahoy, kung ano man yung pader nyo, minsan nakapasok doon. So hindi natin nakikita kung ilang H P ba yung aircon natin sa mga window type. So kailangan lang sigurong iurong natin. Sa mga L G naman, lalo na sa window type, uh, yung mga window type na old model, usually nasa loob. Tatanggalin niyo yung face cover. So pagtanggal nyo ng face cover, nandun siya sa loob, makikita nyo may mga nakasulat doon na model. Makikita nyo yung model doon, kung ilang watts, kung ilang ampere, yan. Tapos nandun din kung ilang B T U siya. So yun, doon nyo na malalaman gamit tong uh, binigay ko sa inyo na kodigo kung ilang H P yung aircon nyo. Tapos sa mga, yun, sa mga split type, inulit ko na pala sa outdoor unit. Yun, uh, yun lang naman, ganun kasimple. So, para lang makatulong sa inyo, hindi ko nahabaan yung video. Yun lang naman yung kailangan dito sa video na to. So, sana makatulong. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Kung nakatulong, paki-like, paki-share, paki-subscribe na rin po. Paki-click yung notification bell sa all. Thank you very much. God bless.